Sa Korea, may sikat na web novel na tinatawag na Three Ways to Survive the Apocalypse na dati ay sobrang popular, pero matapos ang sampung taon at mahigit isang libong chapters, isa na lang ang natirang nagbabasa, si Doja. Nagsimula siyang magbasa nito noong middle school pa siya at hanggang ngayon na matanda na siya, patuloy pa rin niyang binabasa ito. Sa kwento, ang pangunahing karakter na si Jong Hyuk ay patuloy na lumalaban sa mga pagsubok na ipinapadala ng mga Diyos habang unti-unting bumabagsak ang mundo. Isa-isang namamatay ang mga kasama niya, pero nananatili siyang determinado na maging mas malakas. Para kay Doja, nakaka-inspire ang kwentong ito, at ang paulit-ulit niyang pagbasa sa nobela ang tumulong sa kanya para makayanan ang mga panahong binubuli siya ng masasamang kaklase noong high school. Pagkatapos magtapos ng pag-aaral, pumasok si Doja sa isang ordinaryong kolehiyo, nagtrabaho sa mga simpleng trabaho, at kalaunan ay nakapasok sa isang malaking kumpanya bilang temporary contract worker. Ngayon, matatapos na ang kontrata niya, at ganoon din ang nobela. Pagkatapos ng huling shift niya, binasa niya ang last chapter at na-disappoint siya sa ending dahil si Jong Hyuk lang ang natirang buhay. Kaya nagpasya siyang magpadala ng mensahe sa author at sinabing ito ang pinakamasamang kwento. Habang nasa tren, aksidente niyang nabangga ang katrabaho niyang si Sa, na katulad niya, tapos na rin ang kontrata. Ang usapan nila ay naputol nang dumating ang dati nilang boss na laging nangungulit kay Sa kahit paulit-ulit na siyang tinatanggihan. Buti na lang bumaba ito sa susunod na istasyon. Sa sandaling iyon, nagulat si Doja nang makatanggap ng reply mula sa author. Nagpasalamat ito sa kanya dahil siya lang daw ang natirang nagbasa hanggang dulo at siya rin ang dahilan kung bakit natapos ang kwento. Sinabi rin ng author na kung ayaw niya sa ending, subukan niyang gumawa ng sarili niyang bersyon kapag nagsimula ang service. Mamayang seven p m biglang yumanig ang tren at huminto habang may boses na nag-anunsyo na ang libreng serbisyo ng Planetary System walong libo anim na raan at labindalawa ay tapos na. Ibig sabihin, magsisimula na ang paid content. Tiningnan ni Doja ang oras at nakita niyang alas siyete na, at doon niya na-realize na eksaktong ganito nagsisimula ang nobela. Biglang may lumitaw na nilalang mula sa Korean folklore na tinatawag na Dokkaebi. Nang may pasaherong nagmura dito, binaril agad siya ng Dokkaebi sa ulo gamit ang laser eyes. Bumagsak ang lalaki at namatay, kaya nagpanik ang lahat, pero pinatigil sila ng nilalang gamit ang nakakatakot nitong titig. Pagkatapos, inihayag ng Dokkaebi na napagdesisyonan ng mga Diyos na ang mga tao ay masasamang nilalang kaya dapat silang parusahan. Bawat tao ay bibigyan ng sarili nilang stage, at kung paano nila ito malalampasan, iyon ang magpapasya ng kanilang kapalaran. Pagkaraan ng ilang sandali, lumitaw ang mga hologram na nagpapaliwanag ng unang stage. Sa loob ng sampung minuto, kailangan nilang pumatay ng kahit isang buhay na nilalang sa loob ng tren. Ang makakagawa nito ay makakakuha ng three hundred coins, at ang mabibigo ay mamamatay. Sinabi rin ng Dokkaebi na laging nakamasid ang mga constellations. Sa tulay, nagyelo ang tren pati ang lahat ng mga kotseng nakakabit dito. Nang magsimula ang sampung minute timer, sinubukan ng mga pasahero ang kanilang mga cellphone pero wala nang signal.
Hindi nagtagal, nagsimula ng mabaliw ang mga tao at nagpatayan sa loob ng tren, ang iba ay nagkaisa, pero karamihan ay nagtulungan lang para mabuhay. Nagpanik ang isang babae at tinangkang tumakas papunta sa kabilang bagon, pero may force field sa pinto na pumipigil sa kanila para hindi makalabas. Nang tumingin si Doja sa kabilang bagon, nagulat siya nang makita si Jung Hyuk sa gitna ng mga tao. Dito niya na-realize na nasa loob sila ng mismong kwento ng nobela, kaya ibig sabihin, alam niya ang mangyayari sa hinaharap. Biglang lumitaw ang isang higanteng halimaw sa ilog at tinamaan ang tren, dahilan para dumaikit silang lahat sa kisame. Naalala ni Doja na ayon sa rules, kailangan lang nilang pumatay ng kahit anong buhay na nilalang, hindi kinakailangang tao. May batang nagngangalang Hilong na may dalang ant farm, kaya kinuha ni Doja ito at ibinigay kay Sa, sabay bigay ng ilang langgam. Sinubukan niyang kausapin ang mga pasahero pero walang nakikinig. Kaya pinatay niya ang isang langgam at biglang lumitaw ang hologram na nagsasabing nanalo siya ng coins. Doon lang siya pinakinggan ng lahat, ipinaliwanag niya tungkol sa mga langgam, pero kulang iyon para sa lahat. Habang nagrereklamo ang mga tao, ninakaw ng dating boss nila ang ant farm at pinalibutan siya ng mga pasahero. Samantala, may isang lalaking binubugbog ang matandang babae, kaya sinugod ito ni Doja at inalok ng langgam na dumaikit sa kamay niya. Ngunit tumanggi ang lalaki at sinabing gusto pa rin niyang patayin ang matanda. Napagtanto ni Doja na ito si Namwon, isa sa mga karakter sa nobela. Sinimulang bugbugin ni Namwon si Doja, sabay sabing siya na lang ang magiging biktima niya. Habang pinipilit ni Doja na ipagtanggol ang sarili, naalala niya na sa nobela, may mga stats ang tao gaya sa mga video game. Ginamit niya ang three hundred coins para pataasin ang lakas niya at sinuntok si Namwon ng malakas, dahilan para tumilapon ito sa kabila ng bagon. Gumanti si Namwon gamit ang kanyang Grim Dark Awakening skill, kaya madali nitong natalo si Doja sa loob ng ilang segundo. Sa gitna ng kaguluhan, nadulas ang ant farm at gumulong palabas ang isang tubo ng mga itlog. Sinira ni Doja ito at biglang nakatanggap ng malaking bayad ng coins. Ginamit niya ang three thousand coins sa stamina at tatlong libo pa sa agility, kaya naiwasan niya ang lahat ng atake ni Namwon at mabilis niya itong napabagsak. Takot na takot na si Namwon at nakiusap na huwag na siyang saktan, nangako siyang hindi na niya gagalawin ang matanda at humingi ng isang langgam. Pero sabi ni Doja, hindi siya karapat-dapat mapasama sa kwento. Tumakbo siya para harangan ang matanda mula sa muling pag-atake ni Namwon. Nilagay ni Doja ang isang langgam sa kamay ng babae at pinapikit ito para durugin bago matapos ang oras. Pagdating ng zero, inanunsyo ng boses na tapos na ang stage, at lahat ng natalo ay nagkaroon ng malaking butas sa mukha hanggang sa mamatay. Sa kasamaang palad, nakatakas ang huling langgam, kaya namatay din ang matandang babae.
Muling lumitaw ang Dokkaebi at binati ang labimpitong tao na nakaligtas. Pagkatapos noon, sinabi nitong oras na para tumanggap sila ng gifts mula sa mga constellations bilang gantimpala sa kanilang performance. Naalala ni Doja na ang mga constellations ay mga makapangyarihang nilalang na nanonood sa mga stage mula sa kalawakan at natutuwa sa paghihirap ng mga tao. Bawat pasahero ay binigyan ng listahan ng mga constellation na gustong i-sponsor sila, at kailangan nilang pumili ng isa. Ngunit alam ni Doja, balang araw, kailangang bayaran ang utang na iyon. Nagpasya si Doja na tanggihan muna ang mga alok ng sponsorship. Biglang umalag ang tren at tumagilid, dahil hinahatak ito pababa ng halimaw mula sa ilog. May isang dating sundalo na pilit binubuksan ang pinto, at nakilala ni Doja na siya si Yansong, isa sa mga karakter sa nobela. Habang unti-unting lumulubog ang tren sa tubig, tinuruan ni Doja si Yansong kung paano gamitin ang special skills. Na-activate ni Yansong ang super strength, dahilan para mabaluktot niya ang mga pinto at mabuksan ito. Agad na nagsilabasan ang mga pasahero habang napansin ni Doja na naiwan si Hilong sa loob ng bagon, umiiyak sa nawasak niyang ant farm. Humingi ng tawad si Doja at mabilis siyang binalikan para iligtas. Habang tumatakbo ang mga nakaligtas, biglang narinig nila ang boses na nag-aanunsyo ng bagong stage, kailangan nilang matawid ng ligtas ang tulay. Binagsakan ng halimaw ang isang bahagi ng tulay kaya nagkaroon ng malaking siwang, tapos bumalik ito sa ilalim ng ilog. Para mas mahirapan sila, binagsak ng Dokkaebi ang isang tren sa tulay at binuhay muli ang mga patay para habulin ang mga nabubuhay. Sinubukan ni Doja at Yansong na lumaban, pero madali silang nadominahan. Sa mga sandaling iyon, nagawa ni Sana i-activate ang kanyang skill na gumawa ng pansamantalang daan sa ibabaw ng siwang. Agad tumakbo ang mga nakaligtas sa tulay, at binalaan sila ni Doja na malapit ng kumalat ang nakalalasong gas, kaya kailangan nilang makapunta sa ilalim ng lupa. Naalala niya na pinakamalapit ang subway station, pero doon din, ayon sa nobela, namatay si Jung Hyuk habang lumalaban sa isang dragon. Ginamit nito ang kanyang skill para bumalik sa simula ng kwento, dahilan para mamatay lahat ng tao sa istasyon. Alam ni Doja na kung gusto nilang mabuhay, kailangang manatiling buhay si Jung Hyuk para hindi mag-reset ang mundo, at kaya niya itong tulungan dahil alam niya ang mangyayari. Samantala, si Jung Hyuk ay walang takot na lumalaban gamit ang espada at baril, pinapatay isa-isa ang mga umaatake. Lumapit siya kay Doja at tinanong kung ano ang ginawa niya dahil hindi pa dapat namatay si Namwoon sa puntong ito. Ibinahagi ni Doja ang mangyayari sa istasyon at nagkunwaring may prophecy skill siya. Hinawakan siya ni Jung Hyuk sa kanyang kwelyo at tinanong kung anong taktika ang dapat gawin. Sa sobrang kaba ni Doja, hindi siya makasagot kaya ibinaba siya ni Jung Hyuk sa tubig, sabay sabing magkita sila mamaya sa istasyon. Nilamon ng halimaw si Doja at napunta siya sa loob ng tiyan nito. Biglang lumitaw ang hologram na nagsasabing may bagong stage, kailangan niyang patayin ang halimaw at makatakas. Nandoon din ang Dokkaebi, na nagnanarrate para sa mga nanonood ng livestream.
Nagulat ito nang tawagin siya ni Doja sa pangalan niyang Bihong. Alam ni Doja na si Bihong ay isang ninth level Dokkaebi, at kung patok ang stream nito, pwede itong umangat ng ranggo. Sinabi ni Doja na siguradong sikat siya ngayon sa mga constellations, kaya kung mamamatay siya, si Bihong ang malalagay sa alanganin. Tiningnan ni Bihong ang kanyang mga donasyon at kinumpirmang gustong-gusto siya ng mga nanonood, kaya pumayag itong pumirma ng exclusivity contract kay Doja. Biglang napuno ng asido ang loob ng tiyan ng halimaw, kaya agad na tinawag ni Doja ang shop ng Dokkaebi at bumili ng mga spike para harangin ang mga tubo ng asido, isang teknik na natutunan niya mismo sa nobela. Sa pamamagitan ng pagharang sa lahat ng tubo ng asido, mamamatay ang halimaw. Pero may daan-daang tubo, kaya hindi sumuko si Doja at patuloy siyang nagtrabaho hanggang sa lahat ng tubo ay matakpan, na naging dahilan para mamatay ang halimaw at matapos ang stage. Pagkatapos, ipinasok ni Doja ang kanyang kamay sa balat ng halimaw at kinuha ang nucleus nito. Sinabi niya kay Bihong na ipagpalit ito sa shop para sa isang napakabihirang item na tinatawag na Ether of Faith. Bago umalis, binigyan siya ni Bihong ng starter pack na may kasamang maskara. Isinuot ito ni Doja paglabas dahil kumalat na ang nakalalasong gas sa paligid. Bumagsak siya sa dalampasigan at nagsimulang makatanggap ng maraming alok mula sa mga constellations kaya pinatay niya ang mga notification. Pagkatapos, pumunta si Doja sa isang tindahan para maghanap ng pagkain at nakakita ng mga bangkay. Dalawang babae ang patay na at ang isa ay hirap ng huminga. Biglang may halimaw na bumasag sa bintana kaya binuhat ni Doja ang natitirang buhay at tumakbo pababa ng kalsada habang hinahabol siya ng halimaw na winawasak ang lahat sa daan. Nakapasok siya sa subway station at ibinaba ang gate bago bumangga rito ang halimaw. Sa loob, may grupo ng mga siga na nagulat nang makita na buhay pa si Haiwan, ang babaeng nailigtas ni Doja. Naalala niya ito sa nobela dahil binubugbog at inaabuso ng mga lalaking iyon si Haiwan. Gumamit siya ng one thousand five hundred coins para palakasin ang kanyang lakas at sinimulang bugbugin ang mga siga. Nang gamitin ng leader ang kanyang skill, madaling naiwasan ni Doja ang lahat ng atake at tinalo ito. Nang papalapit na ang iba pang mga siga, dumating ang grupo ng mga nakaligtas kasama si Inho sa unahan kaya nagsiyalisan ang mga siga. Nandoon din ang grupo mula sa tren at sinabi ni Sona na si Inho ay isang congressman. Siya ang nangunguna sa mga nakaligtas sa istasyon at hinihikayat ang mga malalakas na manlalaro na manggaso at ibahagi ang coins sa mga residente. Samantala, si Hilong ay nagkaroon ng skill na kayang pakisamahan at kontrolin ang mga insekto. Tinanong ni Doja kung nasaan si Jung Hyuk pero wala ito kaya nagduda siya kung nabago na niya ang daloy ng kwento. Maya-maya, ipinaalala ng ilang lalaki na sa loob ng tatlong oras kailangan nilang magbayad ng survival fee. Ang mga malalakas na manlalaro ay naniningil para protektahan ang mga tao hanggang sa mapatay ang halimaw sa lagusan. Dahil dito, ang iba ay pumunta para manggaso habang ang iba ay namatay sa takot. Pinalibutan si Doja ng mga tao at hiningi ang coins niya dahil alam nilang marami siya. Tinanong niya kung sino ang nagsabi at umamin si Inho. Humingi ng tawad ito at hiniling kay Doja na tulungan ang mga residente, pero naalala ni Doja na isa itong masamang tao sa nobela kaya tumanggi siya.
Doon niya nalaman na ibinenta ni Inho ang sarili niya sa mga constellations at isinuko ang kanyang pagkatao. Nabaliw sa tuwa ang mga tao kaya pumayag si Doja na tulungan sila sa pamamagitan ng pagtatapos ng stage imbes na ibigay ang pera. Gumawa si Doja ng sandata gamit ang mga bakal na pinagtagpi-tagpi at bumaba ang kanyang grupo sa lagusan. Ibinahagi ni Haiwan kung paano pinatay ng mga siga ang ibang tao para kunin ang kanilang coins, saka dinala sa istasyon habang nagpapanggap na nakuha nila iyon sa paghunting ng halimaw. Alam ni Doja na dapat ay namatay si Haiwan sa tindahan. Madilim sa loob ng lagusan kaya tinawag ni Hilong ang napakaraming alitaptap para magbigay ng ilaw. Di nagtagal, lumitaw ang grupo ng mga halimaw at nagsimula ang matinding labanan. Karamihan sa grupo ay gumamit ng mga sandata at mabilis na napatay ang mga nilalang na dumarating. Napagtanto ni Sana ang kanyang skill ay ang paglabas ng sapot kaya ginamit niya ito sa pag-atake. Sa kasamaang palad, nahuli siya ng huling halimaw at dinala palayo. Hinabol sila ng grupo at nakita nila si Sona na nakatali sa dulo ng lagusan. Lumitaw ang hologram na bumabati sa kanila sa Ground Rat Shrine at iniutos na patayin nila ang Warden of the Dark. Isang mas malaking halimaw ang lumitaw at unang umatake si Doja, iniwasan ang mga galami nito bago hampasin gamit ang kanyang sandata. Ngunit may force field na humarang at itinapon siya palayo. Sumunod si Yansong at tumama ang mga suntok niya sa halimaw dahilan para ito ay tumalon sa kisame. Pagkatapos, ginamit ng halimaw ang skill na Illusory Prison na nakakulong sa katawan at sumisira sa isipan. Kapag nahuli ka nito, mararanasan mong muli ang pinakamasamang alaala mo hanggang mamatay ka. Nahuli nito si Haiwan na muling nakita ang sandaling sila at ang mga kaibigan niya ay pinahirapan ni Inho at ng kanyang mga tauhan. Buti na lang at nailigtas siya ni Doja. Tumakbo rin si Doja para iligtas si Hilong bago siya mahuli, ngunit si Yansong ang nahuli at napanood ang mga pinakamasakit na alaala niya noong siya ay nasa hukbo. Sinubukan ni Doja na iligtas siya pero nabara ang atake niya, kahit pa may mga batong nahulog mula sa kisame. Biglang umatungal ang halimaw at tinawag ang kanyang mga alagad. Tinawag ni Doja si Bong para buksan ang shop at sinubukang bilhin ang White Star Pure Energy, pero kulang siya ng one thousand coins. Samantala, patuloy na nakikipaglaban si Haiwan at sa isang malaking talon, nakatalon siya sa likod ng boss. Ginaya siya ni Doja at pinatay ang mga halimaw hanggang sa makuha niya ang kulang na pera. Inilagay niya ang White Star sa kanyang sandata na nagbigay sa kanya ng one-time critical hit. Ginaya ni Doja ang pagtalon ni Haiwan at tinaga ang likod ng halimaw hanggang sa mapatay ito. Tumakas ang mga halimaw at naglaho ang ilusyon kaya nakalaya si Yansong mula sa kanyang mga alaala. Naalala ni Doja mula sa nobela na si Yansong ay binabagabag ng guilt dahil hindi niya nailigtas ang kanyang mga kaibigan. Sinuri ng grupo ang treasure chest na nakuha nila matapos ang misyon. Nakakuha sila ng kani-kanilang mga kagamitan, dalawang maikling espada para kay Haiwan, isang gauntlet para kay Yansong, helmet para kay Hilong na nagpapalakas sa kanyang bug skill, isang mahiwagang coat para kay Sa, at isang sirang espada para kay Doja. Nagtaka ang lahat, pero hindi sinabi ni Doja na ito ay ang Broken Faith.
Kapag nakahanap siya ng Ether of Faith, mabubuo ang espada. Tinanong ni Hilong tungkol sa mga batong nahulog noong laban, kaya ipinaliwanag ni Doja na kapag kinain ito, mapupunta ang isipan mo sa isang ilusyon. Hindi pa tapos ang station stage dahil may isang halimaw pang natitira. Mabilis na bumalik ang grupo at agad na tumalon si Haiwan sa leader ng mga siga para tuluyang mapatay ito bilang ganti. Pinakawalan ni Inho ang natitira niyang mga tauhan kaya nakakuha ng bagong skill si Haiwan mula sa isang constellation, na nagbibigay sa kanya ng kakayahang hiwain lahat ng kalaban sa loob lamang ng ilang segundo para talunin silang lahat. Walang nagawa si Inho kundi lumaban at sinuntok ang isang haligi para ipakita ang lakas niya. Naging halimaw ang braso niya bago inatake si Haiwan ng buong lakas, ngunit nakakayanan pa rin siya ni Haiwan at naitulak sa mga riles. Bago niya mapatay si Inho, pinigilan siya ng mga residente. Ipinaliwanag nila na hindi nila tinatapos ang stage dahil natatakot silang mas mahirap ang susunod, kaya mas madali nang magbayad ng daily fee. Umaasa pa nga sila na mamamatay ang grupo ni Doja sa halimaw para makuha nila ang coins nito. Inanunsyo ng boses na oras na para magbayad, kaya sinamantala ni Inho ang kaguluhan para itulak si Haiwan at tumakas. Pinalabas ni Sa ang kanyang sapot at ginamit ni Haiwan ito para sumugod at habulin si Inho, pero nang malapit na niya itong mahawakan, itinapon siya palayo ng isang force field. Tinukso sila ni Inho sa pagkatalo nila, pero bigla siyang binaril sa ulo ng isang sniper, na agad nagtapos sa stage. Ipinakilala ng sniper ang sarili bilang si G bago kunin ang lahat ng coins ni Inho. Sinubukan ng grupo na umalis ngunit nakaharang pa rin ang barrier. Ipinaliwanag ni G na natapos lang nila ang stage mula sa nakaraang seksyon at habang hinahabol si Inho, napunta sila sa panibagong area. Para makalabas, kailangan nilang tapusin ang bagong stage. Umalis si G at napagtanto ni Doja na isa rin siyang karakter sa nobela, ang nag-iisang nakaligtas sa kanyang klase at apprentice ni Jung Hyuk. Sa istasyon, inanunsyo ng boses na may isandaan at apat na natitirang survivors at may tenth minuto silang makarating sa green zones bago lumabas ang mga halimaw. May limampu't dalawang green zones lang at napakaliit ng mga ito kaya nag-aagawan ng lahat para makakuha ng pwesto. May grupo na pinamumunuan ni Pildo na nagsara ng V I P area at naniningil ng coins para makapasok doon. Ginamit ni Pildo ang mga coins para bumili ng security system na nagpapaputok sa mga taong sumusubok pumasok ng hindi nagbabayad. Sinabihan ni Doja ang kanyang grupo na maghiwa-hiwalay at maghanap ng green zone. Muling lumitaw si G dala ang mensahe mula kay Jung Hyuk para kay Doja. Pumayag siyang makipaglaban ng magkasama, pero kailangang iwan ni Doja ang kanyang grupo at mabuhay mag-isa sa gabing iyon. Naalala ni Doja ang isang kaibigan niya noong high school na sinampal siya para tigilan ng mga nambubuli, sinasabing dapat kahit isa sa kanila ang makaligtas. Ginamit ni Doja ang kanyang kaalaman at pumunta sa isang partikular na lugar na hindi pa nagiging green zone. Lumabas si Bong para i-anunsyo na mawawala ang ilang green zones at lilito ang bago para mas lalong tumindi ang laban. Nag-green zone ang pwesto ni Doja at sinabi niya sa kanyang grupo na lumaban para mabuhay.
Ngunit pinili ni Haiwan na harapin ang mga halimaw imbes na makipag-agawan ng pwesto. Pagkatapos ng sampung minuto, lumabas ang mga halimaw sa istasyon para patayin ang lahat ng hindi nasa green spot. Nagdesisyon ng iba na tulungan si Haiwan, at matapos magdalawang isip, sumunod din si Doja. Iniisip niya na lalabas ang mga green zone sa mga pinakadelikadong lugar para mas maging kapanapanabik ang palabas. Kaya naghiwa-hiwalay ang grupo papunta sa mga portal ng halimaw. Patuloy na pinapatay ng mga halimaw ang mga tao sa main platform, pero nagagawang lumaban ng grupo ni Doja gamit ang kanilang mga kakayahan. Laking gulat ni Doja nang makita si Jung Hyuk na naghihintay sa isa sa mga portal, tahimik na pinapanood siyang nakikipaglaban habang pinoprotektahan si Hilong. Dalawa lang ang pwesto sa green zone na iyon at isa na ang kay Jung Hyuk. Sinabi niya na lalaban lang siya sa halimaw kung iiwan ni Doja ang bata. Sa kabilang portal, nakahanap ang iba ng may tatlong pwesto kaya nailigtas nila ang kanilang sarili sa mga halimaw. Tumanggi si Doja na iwan si Hilong at inilagay ito sa green zone kasama si Jung Hyuk bago siya tumakbo palayo. Kinuha niya ang atensyon ng lahat ng halimaw, at nang salakayin siya ng mga ito, kinain niya ang isang kumikislap na bato. Dinala ang katawan niya sa Illusion Prison, kaya nakaligtas siya sa mga atake ng halimaw. Sa kasamaang palad, pinanood niya rin doon ang sandaling nakipaglaban siya sa kanyang matalik na kaibigan para lang mapasaya ang mga nambubuli. Nanalo si Doja noon, ngunit kalaunan nalaman niyang nagpakamatay ang kaibigan niya, kaya matindi ang kanyang pagkakasala mula noon. Ayaw niya rin sa pagtatapos ng nobela dahil sinakripisyo ni Jung Hyuk ang iba para lang mailigtas ang sarili. Gusto ni Doja ng katapusan kung saan makakaligtas ang bayani kasama ang mga mahal niya sa buhay. Biglang ginamit ni Jung Hyuk ang isang kakayahan para pumasok din sa ilusyon at sinabi kay Doja na dapat nilabanan niya noon ang mga bully, hindi ang kanyang kaibigan. Inamin ni Jung Hyuk na dati ganun din ang pananaw niya, pero matapos ang napakaraming laban, natutunan niyang walang kwenta ang mga tao. Kinaumagahan, nagising si Doja at nalaman niyang dinala siya ng kanyang grupo sa isang pribadong kwarto habang nawalan siya ng malay. Nilabanan nila ang mga halimaw para protektahan siya, at nasugatan si Yansong sa laban. Naalala ni Doja na ngayong araw ay ang laban ni Yansong sa dragon, kaya napagpasyahan niyang siya ang mamamatay para mailigtas ito. Inanunsyo ng boses na may limampu't pitong natitirang survivors. Sinabi ni Bihong na galit ang mga constellation dahil nagtulungan ng mga tao imbes na maglaban. Bilang parusa, iisa lang ang green zone ngayon, ang sino mang nakatayo rito kapag natapos ang oras ang mananalo. Lumitaw ang green zone sa ilalim ni Pildo na mukhang walang pakialam. Sinabi ni Doja kay Ji na may plano siya at humingi ng tulong, pero tumanggi ito. Para makonsensya siya, binanggit ni Doja kung paano pinatay ni Ji ang mga kaklase niya para manalo sa unang stage. Naluha si Ji pero umalis din. Tinawag ni Doja si Bihong na nagkumpirmang gustong-gusto siya ng mga constellation at nagdodonate ng malaking halaga. Hiningi ni Doja kay Bihong na gawing coins ang lahat ng pera at nilapitan niya si Pildo, inaalok na upahan ito gamit ang lahat ng kanyang coins.
Tinanggap ni Pildo ang kasunduan at ibinigay ang kumikislap na square kay Doja na agad niya namang sinimulang hampasin ng kanyang espada. Sinubukan ng mga tao na pigilan siya, pero sa wakas ay naintindihan ni G ang plano at binaril niya ang Green Zone para sirain ito. Nawala ang liwanag at sinabi ni Doja na kung lahat ay nagtulungan mula sa simula, walang dapat na namatay. Inilipat niya ang pera kay Pildo para tapusin ang kasunduan nila at hiniling na protektahan ang lahat. Pinayagan ni Pildo ang mga tao na pumasok sa kanyang V I P zone ng libre. Pagkatapos ay inilabas niya lahat ng mga sandatang nabili niya para sa security system. Paglabas ng mga halimaw, agad niyang pinaputukan ang mga ito at di nagtagal ay nagsisiksikan na ang mga bangkay sa may portal. May ilang halimaw na nakatakas sa bala pero agad din silang pinabagsak ni Doja, Sana, at Haiwan. Biglang bumukas ang lupa at lumabas ang isang dragon na nagbuga ng apoy para patayin ang mga tao. Gamit ang espada at baril, madali itong hinarap ni Jong Hyuk at tinamaan ng ilang beses. Hindi natuwa ang mga constellation dahil dumating ang isang high-level player kaya tinaasan nila ang hirap ng laban. Biglang nag-iba ang istasyon at lumitaw ito sa kalawakan. Binago ng dragon ang katawan nito na parang bakal, bagay na wala sa nobela. Sinubukan ni Jong Hyuk na umatake ngunit nabasag ang kanyang espada kaya agad siyang tumawag ng panibago at muling sumugod. Mabilis siyang natalo ng dragon at siya pa ang tinusok gamit ang sarili niyang sandata. Pero hindi pa rin siya tumigil at paulit-ulit pa rin lumalaban. Binuksan ni Doja ang kanyang starter kit at nilunok ang isang item na makakaprotekta sa kanya sa apoy. Ginamit ni Sona ang kanyang web para hilahin si Jong Hyuk palabas ng mga kuko ng halimaw at si Doja naman ang humalili sa laban. Patuloy siyang binabagsak ng dragon pero hindi siya tinatablan ng apoy. Habang abala ang dragon, isang malaking halimaw ang biglang sumalpok dito mula sa likod. Lumalabas na kontrolado ni Hilong ang nilalang dahil isa itong insekto, ngunit nararamdaman din niya ang sakit na tinatamo nito. Sa kasamaang palad, masyadong malakas ang dragon at halos patayin na ang nilalang, kaya nanganganib na rin si Hilong. Tumanggi si Yansong na mawalan ulit ng kaibigan at sumugod sa laban, dahilan para magising ang kanyang espesyal na kakayahan. Nagbago ang kanyang gauntlet at naging kalasag na nakapipigil sa mga atake ng dragon, habang umaangat ang lupa para harangan ito. Gumawa naman si Sanang tulay na gawa sa sapot para makatalon si Haiwan sa likod ng dragon at paulit-ulit itong sugatan. Sa puntong iyon, nagawang wasakin ni Yansong ang pader at itinulak pababa ang dragon, habang tinangka ni Doja na saksakin ito. Ngunit lumipad ang dragon para makatakas, ipinakita sa flashback ang plano, kailangang saksakin ang core ng dragon para mapatay ito, ngunit mamamatay rin ang aatake. Ang gantimpala ng misyon ay isang item na kayang bumuhay ng isang tao. Muling nagpaputok si Sanang Web para atali ang dragon habang tumalon si Doja upang saksakin ito sa dibdib, ngunit hindi tumagos ang espada. Binaril ni Ji ang dibdib ng dragon upang magkaroon ng bitak, ngunit itinapon lang siya ng halimaw. Muling nagsara ang sugat sa dibdib nito at nawalan ng pag-asa ang buong grupo. Biglang natapos ni Jung Hyuk ang pagpatay sa mga natitirang halimaw at muling hinarap ang dragon.
Pagkatapos ng ilang palitan ng atake, nagawa niyang saksakin ang core nito at agad silang binalot ng apoy mula sa hininga ng dragon. Tulad sa nobela, bumagsak sa lupa ang nagliliyab na katawan ni Jung Hyuk at gumana ang kanyang kakayahan para maibalik siya sa simula. Pinanood ni Doja habang unti-unting naglalaho ang lahat at inisip niyang tapos na ang lahat. Ngunit laking gulat niya nang makita na tinanggap ng may akda ang alok niya sa market at umakyat ang Ether of Faith. Agad itong nilagay ni Doja sa kanyang espada at nagbago ito bilang isang sandatang may espesyal na kapangyarihan. Habang pinapalibutan ng grupo ang dragon at iniiwas ang atensyon nito, ginamit ni Doja ang pagkakataon para tumalon at tuluyang patayin ito. Ipinahayag ng boses na tapos na ang yugto at ginamit ni Doja ang gantimpala para buhayin muli si Jung Hyuk. Bumalik sa normal ang istasyon at nagulat si Jung Hyuk nang makitang nakaligtas si Doja sa kamatayan ng dragon dahil sa espesyal na espada. Nagsaya ang lahat at ngayon ay sigurado na si Doja na kaya nilang isulat ang bagong pagtatapos ng kwento. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang iba pang mga video na tulad nito.